Hi guys! Good morning! Welcome sa TeamPerezVlogs. Post-shift ko, tapos na ako sa one day night shift ko. At ikukwento ko lang kung ano ang meron kanina sa shift. Nasa neuro ICU ako, post surgical day 1 yung patient ko sa right crani or craniotomy siya kasi may big mass siya. Nagkaroon na ng nagko-confuse yung patient, in pain, nagre-bladder retention and also yun, every 1 hour yung neuro checks. Good thing is wala akong CT scan, hindi ako nagbaba ng patient sa CT. Which is always struggle kapag nasa neuro ICU ka. Saka yung MRI na yan. Ako, pag any changes sa neuro assessment ng patient at kailangan mo talaga siyang idala sa CT scan. So, yeah. Anyway, gusto ko lang i-start yung vlog na to regarding do sa question ng mga naka 2 or 3 subscribers na rin nagtatanong kung paano ko na-purchase yung kotse namin nung dumating kami dito sa US. So, sa mga hindi nakakakilala sa akin, ako si Marian or Marian na nasa Maryland. At currently, nagtatrabaho ako dito sa may Baltimore County. So, hindi ko na-specify kung saan hospital para sa HIPAA. Wag natin anuhin yung HIPAA violation. And dumating kami ng family ko from Dubai no August 2023. At na-purchase namin yung kotse namin, which is Toyota RAV4. At that time is October yon. So, ang ginawa ko lang is, so yun, kumuha kami ng pre-approval sa Advancial, which is yun yung partner ng agency namin. So, ako ay isang under staffing agency, which is MedPro International. At dahil under ako sa MedPro International, mostly mga staffing agency na nagpapadala sa mga nurses dito sa US is naka-tie up naman sa Advancial. So ang ginawa ko is nag-ask muna ako sa pre-approval ng Advancial bago ako pumunta sa dealership. So ang nangyari is na-approve lang ako ng $30,000 for car loan. Eh yung nakuha kong kotse is nasa 34 during that time. So, kailangan ko mag-deposit. So, nakapag-deposit ako ng 2,500. At good thing is, Na-appraise pa yung loan sa Advancial. So, nagdagdag pa sila ng 2,000 yata, 1,500 something para makover yung loan. So, medyo mataas ang APR na nakuha ko. Nasa 8 siya. So, hindi siya maganda. At kung tatanungin niyo ako bakit ko pa rin pinush, kasi wala akong choice during that time. Kasi nag-try kami na magpa-approve sa mga dealership, matataas yung APR na binibigay, 22, 18, masyado naman yung OA. So, at alam ko ngayon ang Advancial medyo bumaba na rin siya sa APR. At mag-search lang kayo, type nyo lang yung Advancial. Ang Advancial is credit union siya. Or, yeah, union siya. Hindi siya talaga bangko. So, mas mababa yung mga ano nila, mga percentage ng mga APR, yung mga naglo-loan, yung annual percentage rate. At tapos nagpunta kami sa dealership sa Toyota. Tapos nakita ko na dati pa bago ako magpunta ng US, ang first choice ko talaga na sasakyan is RAV4. At second ko is yung Honda CR-V. Pero wala eh, nung nakita ko na yung sasakyan namin eh, mas gusto ko na talaga siya. Pero kung tatanungin niyo ako, naghanap pa ba kami ng ibang dealership kung tutuusin? Sana ginawa ko para hindi masyadong malaki talaga yung price ng sasakyan na to. Yung sasakyan na to, hindi to brand new. Certified pre-owned siya. Pero kapag brand new, mga nasa 38,000 to eh. Kasi ano yung halos full package to. Pero so far so good naman yung kotse. Wala namang naging issue so far. At going strong pa rin kami na sasakyan na to. So maglalagay ako ng clip dito, tapos i-discuss ko kung paano. At medyo naging maayos din naman yung usapan sa dealership kasi Filipino yung agent na nakausap namin. So yeah, magdadrive muna ako pa uwi.
So guys, itong video na to, it was taken noong October 2023 pa. So, nandun na kami sa dealership, nagche-check na kami ng kotse. So, sa makikita nyo dyan guys, kausap ko yung Filipino na agent ng Toyota.
Din pala dito.
So, as I said and I mentioned earlier, ang kotse nito ay certified pre-owned na galing mismo sa dealership. Tapos, dinidiscuss lang sa akin kung paano gamitin yung sasakyan. Paano yung mga basic ba, kumbaga. Kasi ano yan, Toyota RAV4 na 2022.
Dito ka, oh, dito.
And
Para marinig
Maayos naman siya, wala naman akong naging issue so far sa sasakyan na to. At naging ano lang ako, pero alam mo yun guys, kung paano ko nakuha yung kotse is kinausap ko nga yung Advancial. At during that time, nirequired ako mag-deposit at least ng 250, at 2,500 US dollar. Just na-approve ako ng Advancial ng 32,000 na loan. So, yun, roughly ganyan. Tapos, ang problema nga lang, medyo mataas yung APR. As I mentioned, it's 8.6 something percent na APR.
Purpose nito, this is to dim the light sa dashboard. I-press on mo ito para
At nagtry ako actually sa Advancial after a year na i-refinance yung kotse.
dim, ibig sabihin naka-on ito. Tapos ito, lalagay mo sa
Kaso, mababa lang yung
kasi ito may ano siya, tapos ito yung
in-offer na refinancing, 1% lang yung bababa.
yung forward, I mean focus mode.
So, kasi <laughs> ewan ko ba guys, aminado talaga ako na hindi pa maayos talaga yung credit score ko.
Ito may makikita mo FM siya. Sige, FM.
So, I think that's it.
Tapos,
Ma-mention ko lang din, yung kinuha naming sasakyan, medyo malayo pa yung place na pinagkuhanan namin dito sa current apartment namin. Kahit sa apartment namin yan, nag-Uber pala kami kasama yung kabatchmate ko sa MedPro din ng 1 hour and 20 something para lang makapunta doon.
sali ka sa akin.
Kasi, alam mo yun, makikipag-communicate ka na at least kapwa mo Pilipino yung makakausap mo, may express mo yung concerns mo, ganyan.
So, ang purpose nito, ito yung pag pinindot mo ito, mag-on na siya. So, pag dito lang.
Pero, ewan ko guys, I don't mean no harm sa mga naging experiences namin doon.
Pag pindot mo tong front, ito yung defogger. So, yung nag-moist, pindutin mo lang to.
But, if naging smart lang talaga ako at nasunod lang din naman yung nasa damdamin ko talaga na i-delay muna yung pagkuha ng sasakyan.
Tapos, pindutin mo yung rear para aircon lang dito. Yep. Sa AC, ito naka-on siya, yung naka-off, naka-on. Tapos pwede mo siya, ayun, may dual climate control siya.
Kaso na-pressure na rin ako kasi nandun kami, nag-effort kami.
So makikita mo magkaiba sila, di ba?
At
Pindutin mo lang yung sync para wala silang nag-work.
alam niyo yun, minsan hindi talaga parating kapag kapwa mo Pilipino eh magiging fair play.
Yeah. Tapos ito yung sa fan control. So lalakasan ni ano.
But I will discuss it later on.
Pag echo, pag pindutin mo yung echo, ibig sabihin, ano, ay makikita mo yun, nag-echo.
Ayoko lang talaga maging ano, alam mo yun, mangyari din sa inyo tong mga experiences ko. So, I'm just sharing it for your information na always think 100%, think twice, think thrice, think a lot of times bago nyo kuhanin yung sasakyan.
Pag ka sa gas pero humina, pwede mo na itong gamitin. Tapos ito, pag gusto mo mag-circulate, kunyari may pasahero doon, pwede
And yun lang, yung agent ko eh, hinatid kami ng agent namin mula sa casa papunta sa bahay namin.
Tapos pag ano,
Nag-drive siya ng kotse namin na bago kasi to be <laughs> honest, hindi pa talaga ako magaling mag-drive no. Natuto na lang ako na totally mag-drive ng kotse namin na
hindi mo
Ginagamit ko na yung car. I mean, after namin ma-purchase yung kotse, dun lang talaga ako sobrang natuto. Though nakapag driving lesson ako sa Florida, pero as in talagang wala akong ka-experience mag-drive. Dumating ako dito sa US, lakas lang ng loob talaga para matutong mag-drive. At effort para, alam niyo yun, mag-aral, mag-hire even ng private driving lesson para matapos ko na at makakuha ko ng license at safely ko ma-drive yung kotse namin. So far, in Jesus' name at in God's grace, never pa akong nagka-issue sa pagdadrive ko. Never pa akong natikitan, praise the Lord. At dito, yan, nakikita nyo na kinakabitan na ng temporary plate number yung kotse namin ng aming agent, si Kuya. <laughs> At itong kotse na yan, usually dito sa Maryland, yung tag number na temporary na galing sa kasa, gagamitin mo until makuha mo yung permanent mo na plate number sa DMV. And it took us only like 2 weeks bago dumating yung plate number namin na dineliver sa bahay. At yun, maayos naman. At yung ano ko lang pala, share ko lang din kung anong insurance or car insurance ang kinuha ko. I'm under Progressive, so ito na yung ika 3 times renewal ko sa Progressive. So far, hindi ko pa nagagamit yung mga naibayad ko sa car insurance. So, comprehensive insurance yun. Malaki-laki din yung binabayaran ko kasi new driver pa ako during that time. Pero ngayon, sakto lang. At basta, every 6 months yung renewal ng car insurance ko. And yun, until now, safe naman. Yung pagkuha nga pala ng video na to, pasensya na kayo kasi bago-bago pa lang ako nag-YouTube niyan. Hindi pa ako marunong talaga <laughs> kumuha ng tamang angle. At camera lang yung gamit ko para pag, I mean, cellphone lang ang gamit ko as camera. Nung kinukuhanan to. And that time din malamig siya guys. Fall yan, fall season. Sobrang lamig sa Maryland. At sabi ko nga kanina, dinrive kami ng aking agent mula sa dealership papunta sa bahay namin. Siya ang nagdala ng kotse. Tapos, alam mo, nakakatawa guys, after ko makuha yung kotse, Nakaparada lang yung kotse at nag-Uber ako for a month, for a week pala. And then, noon talagang nilakas ako na ng loob ko, niyaya ko yung asawa ko na ihatid yung anak namin sa school.
Mga linens daw. Access ng ganun.
Bumili kami sa Walmart gamit yung kotse. Pero may license na ako noon, nakapag-driving lesson naman na ako noon. Kinakabahan lang. Pero yun nga guys, so far, my goodness, lagi na kami nagta-travel, lagi kaming nag road trip using our car.
So guys, yun lang muna yung video ko regarding sa pag-purchase ng car. At pasensya na sa buhok at galing tayong night shift. Galing akong duty for 12 hours, kauuwi ko lang. At yun, ito yung video reply ko dun sa mga nagtatanong kung paano ko nakuha yung sasakyan. Sana makatulong ako. If hindi pa rin at kailangan nyo pa ng other questions, I will gladly answer it. And at magpo-post tayo ng mga question and answer sa mga tanong nyo na previously sa mga vlogs ko. So, always don't forget to like and subscribe ang Team Perez Vlog, our nursing journey. Salamat sa pagsama at pag-abang sa aming mga videos ng family namin, ng journey namin dito sa US. So, see you guys!